Good day po mga ka-farmers, dito po tayo sa aking abapa, abaka farm. At saka ito naman si Cardo, ka-farmers, nakisuyo po sa akin na ano daw, gipit daw siya sa kanyang pangangailangan ngayong palagi, palagi nagtag-ulan. Kaya kumausap sa akin na mayroon ba daw akong magawang trabaho. At saka sinangayonan ko naman kaagad na magkaroon po siya kanyang hanapbuhay para mapatustos po sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Yung ginawa ko mga ka-farmers, pinaharbis ko na lang yung abaka at saka yung lahat-lahat na kita sa kanya lahat para makatulong na rin ako sa kanya bilang isa pong disabled na pamilya. Padre de pamilya po si Cardo ngayon. At saka ka-farmers, ipakita ko na rin sa inyo kung ano po yung kalagayan ni Cardo bilang pong nag-harvest ng kanyang sa aming abaka farm. Siya po ay isang disabled na putol po yung kanyang kamay. Makikita po natin ka-farmers. Makikita po natin na putol po yung kanyang kamay.
Alas siyete pa sir to.
Alas siyete.
Hmm.
Mga kapit pa nag-oras, no?
Oh.
Sa, sa una, card, di ka maglisod nga na card. Sa bago po ka na putol yung kamot.
Lisod primero. Toxic.
Ganito po pagpili ng ma-harvest po ng abaka mga ka-farmers. Yung malapit na pong magbunga po. Makikita po natin mga ka-farmers na mataas na po yung kanyang malapit na yan po magbunga. Yan, yan dapat mag, ano, mag, mag-harvest ng abaka mga ka-farmers, yung mature na mature na.
Kana Cardo, mga mga three meters na, no? Mga ka-farmers, estimated na po yan na yung haba po ng abaka na, na harvest namin ni Cardo ngayon is about mga three meters. Mo ni Inusa, Card, no?
Oo.
Yan po ang Inusa na variety na dito lang po karamihan makukuha sa Leyte yung variety na Inusa. Mahirap po yung kalagayan ni Cardo dahil putol po yung kanyang kamay kabila. Kaya makahirap talaga. Makikita po natin yung isang kamay na putol. Sa una, card, walhon juga card. To.
Oo ko. Na-practice na ng alhon.
Uh, ito pala ka-farmers, yung hindi pa siya na disabled po ka-farmers, ano po to siya? Right-handed po, hindi po left-handed. Ngayon, para mayroon talagang matustos po sa kanyang pamilya, para hanap buhay na rin, pinilit na rin po siyang gumawit, gumamit ng kalawite. Yung kalawite ka-farmers, yung left-handed. Sa primero card, naglisod po ka card.
Lisod primero.
Ito po yung itsura ng abaka mga ka-farmers. Ito ka-farmers, umpisa na pong inayos po yung pag-file po ni, ni Cardo sa kanyang na-harvest po na abaka. Dahil medyo mahangin, kaya minabuti niya pong binalik, ano, nilipat sa kabila po mga ka-farmers. Dahil hindi po yan na-file. At saka dito po mga ka-farmers, ano na po, maayos na po yung pagka para pong isang ano, para lang. Pero hindi to, hindi to gano'n ka simple lang na pagtrabaho mga ka-farmers. Lalong lalo na po si Cardo na makikita po natin na isang, isang kamay lang po yung gumagana mga ka-farmers. Ito mga ka-farmers, tinalian ni po ni Cardo yung kanyang naipon na pag-harvest ng abaka mga ka-farmers. Kaya ito. Sige, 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 sige.
Pikon ni doon.
Imo ni paldohon?
Kauhan na ako.
Patulugin na di.
Kumuha po siya para ano, yan ang gamitin niya para gamit po sa karga. Ganito po kaya importante talaga yung abaka. So kahit sa ano paraan talagang yung abaka talagang marami talaga pong gamit, pangtali. Tingnan mo. Yan lang po. Ito, ganun po kahirap dahil putol po yung kamay mga farmers.
Dahil dito po, anuhin po yung kanyang mamaya-maya mga ka-farmers. Dito po sa ito po yan, ano, manually lang po, manually process na pagpa-finish po ng abaka po mga ka-farmers mamaya-maya tanghali.
Di pabirhagay mo. Ah, mani. Ginawa niya ron.
Ito ka-farmers, umpisa na po si Cardo na nag ano, pinaprasis na po yung abaka para mabenta na po ito. Ito po yung manually na pagpaprocess po ng abaka. Hiniwalay po yung puti at saka yung mga ibang kulay. Tagtulo tagtulo ra imong ibutang card no kay
Hmm.
Ganun lang po yung mga ka-farmers. Yung primera klase nasa taas, at saka yung pangalawa na naman nandun sa baba, at saka yung pangatlo nandun din. Makikita na po natin, no? Hinihiwalay po yung pag, at saka ganoon na rin sa kabila mga ka-farmers. Mayroon ding nag harvest po ng abaka. At saka sa kanila marami rin. Makikita po natin, no? Yung dog, lingi-lingi po diri. Ya, mo, tinan mo marami. At saka yung iba, yung anak niya nagbu nagagawa po ng ano, paypayan. Makikita po natin, no? At saka yung kabila mga ka-farmers.
Yayay.
Ganun po yung pagtatrabaho po. Yay.
Uksa, uksa.
Ibibibilad din naman ito sa araw, o, o, araw mga farmers, mahigit walong oras yung pinaka-minimum.
Pag matuyo ito, maging pera na po mga ka-farmers. Kaya, kaya minabuti talaga, mas maganda talaga hindi na umulan mamaya-maya dahil para mabilis po yung ag-eco guard.
Kuan na.
Puting-puti po yung abaka mga ka-farmers. Dami talagang abaka mga ka-farmers. Yan na rin po, po yung mga klase na, na abaka na lower class. Ito po yung bakbak. Pinaka mababa yan po na klase. Yan ang pinakamumurahin.
Manyo. Na kari ah. Ija po na.
Basag ito.
Mga ka-farmers, yung natuyo na po na abaka, kinakailangan ta po na talian po ng maayos para hindi po magkabuhol-buhol po yung mga nalinis na po at saka natuyo na na abaka. Ganun lang po yung proseso mga ka-farmers. Umpisa na po si Cardo na kumuha na pang tali. Ganun lang po mga ka-farmers. So, tinitingnan po, na, tingnan po natin yung ginagawa po ni Cardo.
Pas anak ko si.
At saka yung isang farmers din, kumuha din ng ano, pangtanim na abaka mga ka-farmers. Ganun po dito para maparami uli po yung abaka dito sa Leyte. Yan na po.
Ay.
Ay, na lagi na.
Ay, ay, ka daw.
Mga ka-farmers, ito na po yung pagkatapos po ng pag-harvest po namin ng abaka po. Dahil tinutulungan po si Cardo sa kanya, sa aking pong abaka farm na ibigay po lahat yung aking abaka, mayroon po, para mayroon po siyang ma, mapapakain sa kanyang pamilya. Ito na rin po, tapos na rin po. Yung yung kulang na lang po na itali ito para maging pira na at sa, para mabenta na sa bayan.
Padalhin sa bundok.
Oh, ito ra, isakto ra dong ang puti dong. Kay basig
Ano taas daw?
sagsaro magdali kuha.
Kumuha po si Cardo na pangtali po sa ginagawa po niyang pagpapa-folding po, pagtutupi po ng abaka. Yan po ang mga paraan po pag ano, pumili po ng pangtali, yung mataas.
Kaon.
Po, rago ni kabalutan.
Ito na rin ka-farmers, tumulong na rin po yung mga kapitbahay po ni, ni Cardo para mabilis po yung paggawa po, para mabenta kaagad po itong mga ka-farmers.
Ay, ay, ko'y bugas bitaw at ay.
Wala may bugas, Ricard.
Na.
Ano pala, wala na silang bigas. Kaya tamang-tama din na maganda po yung panahon, no? Makikita po ka-farmers, talagang malinaw po yung mga ulap.
Kumabitay ka na patimbang ron hapon kay ida. Wa na uy. Dapat din sa iyo. Sa pangas lang diha na. Diha Tapos na.
Usol ba Bisaya karon sa vlog kuya.
Bisaya na. Nake.
Aduh, lagi ibalik to sa diri. Aja siya aja.
Oren kay.
Uy. Naman. Farmers, itong mahirap nga pagkayod. Iya, yung liso na to.
Ito na rin po mga ka-farmers, patapos na po yung pag, pagtutupi po ng abaka.
Nandun ako sa Magilang.
Ito na po si Cardo.
No, no, ikaw ni.
Sa Mindanao.
Yung third class po na bakbak, ito po siya ang nagtatali. At saka yung pangalawang puti, si Pabling.
Sa
Tinulungan na lang siya.
Tinulungan na lang po dahil mahirapan po siya pagtali dahil alam mo na natin na putol po yung kabilang kamay po ni Cardo.
Aja, aja. <laughs> Ihawa na to yung manok. Palimbarok ya. Malapit na matapos yung ginagawa namin.
Ito na po ka-farmers, yung pag, pag-harvest po ng abaka at saka ito na rin, tuyo na po, na, tuyo-tuyo na po yung abaka, ready for transport na po ito. Pwede na po itong ibinta sa bayan. At saka ito po mga ka-farmers, makikita po natin mga ka-farmers na yung kabuuang kita po nito, pwede na po makabili ng isang sakong bigas at saka pangangailangan po sa kanyang pamilya. Ito na rin po mga ka-farmers, si Cardo. At saka mga ka-farmers, ito po yung kanyang asawa. Kasi may imong ikasulti rin.
Salamat kay Jojo nakatabang palit og bugas.
Uh, mo lagi na. Yan po si Irene po ka-farmers, ka-farmers, nagpasalamat po sa akin dahil sa aking pagtulong po ka-farmers, siya po ay nabibiyaan po ng ganito. Yung pasasalamat niya para makabili po ng bigas at saka yung dagdag kita na naman para mapangtustos po sa kanyang pamilya.
At saka alala mga ka-farmers, yung bahay po nito, ito po yung luma naming barangay hall po dito. Dahil nakikita ko po si Cardo naghihirap kaya tinutulungan ko. At saka salamat na rin po sa mga viewers na napanood itong video nito. Tulong po kay Cardo at saka sa kanyang asawa at sa, sa kanyang mga anak, mga ka-farmers. At saka salamat na rin po sa viewers at saka sa panonood. More power. Ito na rin po yung mga grasya, biyaya, tulong po galing po sa akin mga ka-farmers para maibigay po kay Cardo. Ibinta na po ito mga ka-farmers.